Hello guys, update tayo sa ampalaya natin. Ito na oh. Gaganda oh. Malusog. Then dagdagan natin ng ano, yung materialis natin. Ito, kawayan. Ito, kawayan. Para sa bahay niya. Yan. Ito. Yan pa yan dito. Dito ito guys. Dito. Ito. Mayroon na doon, mayroon na dito. Oh. Para mayroon siyang gapangan. Ito. Gagapang siya doon sa ano. Doon sa kabila. Oh. Ganda ng tubo niya guys. Malusog. Tapusin muna natin to guys. Kailangan nakadikit guys yung lahat ng kawayan para matibay. Yun. Lagyan natin ng latayan sa taas. Ito. Ito. Dito sa taas. Yun. Para gagapang siya dyan. Oh, parang okay na to. Meron pa isa.
Yun. Dagdagan pa natin to guys. Itali ko na lang yun mamaya. Mayroon pa dito. Yung dagdag doon. Thank you for watching guys. Like and share.